dito, hindi kasi sikat pag magaling ka, pag magbanking, hindi kasi sikat dito. Hindi kasi sikat. Eh, isikat ka lang dito pag sumimple ka o. na. Oh. Gusto mo maging sa Marilac eh. Kasimple ka. Kasimple ka. Yung sigurado. Ka talaga viral yung video mo. Viral video mo, sikat ka. O. Di ba, Dol? Naisip ko na rin yan, B2. Ayun, Ay, no? ng dito talagang ano Lolo, papas nila para mamulog na yung visa oh. Pag malupit ka dito ikaw ang center of attraction pero oh. hindi kasi sikat isikat ka lang kapag kumalat tumalat, tumalat. Ka oh. ano dito? nasa sa inyo yan kung gusto nyo sumikat o oh, ayaw nyong sumikat option mo na yan oh. tama yan kaya <laughs> nung sniper ngayon marapis <coughs> sumagat eh pakita nyo yung video sa taso Ito pa yung dalawa oh, oh. oh yeah, Ah, grabe, di ba? Kasama pala, nag-chill Ah, may kasama pala Ayun, mga master Nakakita nyo Kahit basa yung tubig Racing Mas masarap po magkapi na lang Ito po Ayan o okay. sabog na eh wala nang wala nang kahay yung ano wala mga parent si motor ni Motopox susunod so, rocket niyan master wala nang tangke eh. <laughs> <laughs> hindi iba na yung tunog ng tapet eh wala na eh iba na eh para hindi makilala Ay, oh so, ayan ang motor oh wow ganern chill lang kami chill lang kasi nagkakapilang kami dito Kape, kape lang. oh, ito yung namin dito. Kape. Kape ni tatay. Kape <laughs> <Coffee laughs> ni tatay. Ito. Ay, tayo kumalat na, no? Kahit may simem lang na mga master na grabe. Ayaw pa rin nilang tumigil. Basa yung ano, ha? basa yan, O. Pag meron tumapak diyan sa gitna, yung kulay puti na yan dol. Oh, Matik na dol. Matik na yan dol, Akit na ako sa taas. Ay, ay, buhangin, eh. oh, may buhangin. Pasi yung naglagay niyan? Ay, ay, galing yan sana, sa dami. dam truck. Dam truck Oo, oh, kasi daming dumadal dito ng dam truck eh. Ayun, dami nyo. Sa gulong. Hindi kaya yung vlogger naglagay niyan dyan? Vlogger ka ba? Hindi ako vlogger. Ano ako? Rails? Rails. Ah, rails. Ayan, Ayan o, oh, mo Walang nagsasabi sa kanya sumagad siya, di ba? Sa gadian oh. Ayun, oh. May humabol po oh. Ah grabe ba. Ang lupit nun ba. Ah grabe ba. Ang lupit ba. naman lahat talo hindi naman lahat. Hindi naman lahat racing pero yung iba kasi talagang sumasagat-sagat oh. kahit na delikado Ito malupit to Oh, sealer diyos naman lahat. diyos paretoptong kompata'y parang ina Parang inaanuhan na sila tinutugtugan na sila. <laughs> Alam ko na tapiray Eh tapiray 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 Ah, hindi ba sa Camera, hindi. Apps yun. Sa, ang dami dami sa Google Play. Kung gusto mo yung content ng mga kalokohan yun, gawin mo yun. Sa inyo nga kanina, pinuanan ko kayo. yun ang lagyan eh. Ah, wala na. Wala na. Wala, wala na. So ayan mga master, cut off cut muna natin ha. <laughs> ayan o. No? Ducati Monster. Monster. matapot eto na eto na oh oh grabe oh ataw ataw na sila. parang may nagaganyan sa DC ngayon <laughs> Ito <laughs> madami dami na sila rito ah Wala na, hindi na bumalik Ito na, ito na Oh Ayan o Oh Ayan o Oh, ayun na, ayun na, na nakadali ng tao ayun nakadali ng tao oh master oh, ah racing yan ang sinasabi ko oh master oh tang ina tinamaan niya yung tao ayan oh racing pa Grabi? Oh, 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 oh! ko eh. Grabe. O po, dito kami na rin. ulo. Grabe. Grabe yung ano, ang layo. ang ganda dito Sapul yung ano Sapul yung tao Putok yung ulo Putok Alay, kumano siya dito sa lupa eh Ito Labong plaka Ayan, mga oh master. Alam niyo yung ano? Diba, na-disgrasya? Oo. Uh -huh. Yung Indiano. Indiano. Ano sabi? Sabi ng Indiano. Tara, uwi na tayo. Bakit? Sabi ng sa bakit? Baka hingihan tayo pang hospital. <laughs> <na> <laughs> malis na. Mala. Malis na. Lang. Malis na. Oh, kaya pala nawala na rito. Wala na yung Indiano. Oh, kaya pala nawala na. Oh. Ito lang yung kanina eh. Oo, oh, well, malis na. Oh. Wala na. Nervyoso din pala yung Indiana. Wala, nervyoso. Oo. Kala ko, nalakas pa Nervyoso pala. Natakot yung yan ang pang-hospital. Umuwi. <laughs> <laughs> Umuwi bigla. Eh, okay, mga master ha. Iingat kayo dito sa Marilaki. Kasi, delikado talaga dito. Ah, pa pa na po. Ayan. Ayan na. Ah, uh, further on, uh, privacy. Yan Kwento ko na lang sa inyo nangyari. Pakita ko sa video. Tapos to lang pa ang mga master. Kaya why? Walis, walis ng Indiano. Sabi ng Indiano. Sabi ko sa Indiano. Wala, ikaw racing racing Sabi niya, di ako racing racing, video video lang <laughs> Ay, nangyari Nakalimuta ko sana eh, ito yung pala Kalimutin ko sana kung ano Ingat kayo mga master Huwag kayo mag racing racing dito, delikado Kaya nyo nangyari dito Bilang na bilang ko eh, 120.875 meters, same plug Sinukat ko, ang sa ka pa ba? Ayan, ikaw. ko oh, kayo okay. dito. Huwag ka magtambay dito. Ayan, delikado yan, yan. Nadali na ang oh, racing. Sir, naman ako sa racing. Masag eh. Kita yung buto. Kasi gumamon pala siya. Tumambling, nakita ko sa video. Tumambling. Tinamaan yung... Ito pala tinamaan. Oo, oh, balik

na malapat tulong mo. Kung hundak-click lang oh. yun. Alam mo.